Hi guys! Welcome and welcome back sa aking kusina. Kung bago ka sa aking channel, my name is Irene. And for today's episode ay magluluto tayo ng biko with buko, or dito sa amin ito ay tinatawag namin na bukayo. Ito ay ginawa ko for family consumption lamang, pero kung balak mo inegosyo ito, ilalagay ko na rin sa description box yung cost ng mga ingredients para may idea kayo kung magkano ang gagastusin nyo. Kung di nyo pa alam kung saan makikita ang description box, eto po yon. Click nyo lang yan, okay? So tara, let's get started! Gagamit tayo dito ng 1 kilong malagkit na bigas. Ang ginamit ko dito ay half kilo na pula, or dito sa amin ito ay tinatawag na tapul. Di ako sure na tawag ng ganitong malagkit na bigas sa inyo, at half kilo din na puting malagkit na bigas. Pero kahit puting malagkit na bigas lang ang gamitin nyo ay walang problema. Then hugasan lang natin itong mabuti. After itong hugasang mabuti ay mag-a-add tayo ng 8 to 9 cups of water. Guys, kung meron kayong sarili nyong proseso sa pagluto ng biko ay pwedeng yun ang gawin nyo. Etong papakita ko sa inyo, eto yung way namin at nakasanayan sa pagluto ng biko. Mag-a-add din tayo ng dahon ng pandan. Kung wala kayo neto sa bahay ay okay lang kahit di na kayo mag-add. Or kung meron kayong pandan essence ay pwedeng yun ang gamitin nyo. Isasaing natin ito sa rice cooker, pero dahil brown out ngayon dito sa amin, sa kalan ko na lang ito lulutuin. Once na kumulo na ay haluin natin ito, then set natin to low heat yung apoy at balikan natin ito mamaya pagluto na. Habang nakasalang pa ang ating malagkit ay proceed naman tayo sa ating latik. Sa mga Tagalog or mostly in northern part of the Philippines, yung latik ay residue or parang toasted crumbs na nakukuha from the coconut cream na madalas ginagamit pang garnish sa biko, maha or sapin-sapin. Pero dito sa amin sa Visaya, ang latik ay liquid siya, para siyang coconut jam or sauce. Ito ay pinagsamang 4 cups ng coconut cream, 2 cups ng coconut milk at dahon ng pandan. Haluin ito hanggang sa kulong-kulo na at parang nagbubuo-buo na yung coconut cream. Ngayon naman ay mag-a-add tayo ng half kilo ng sugar. Pwede kayo gumamit ng brown sugar lang, pero para mas masarap at mabango ang ginagamit namin ay 1/4 kilo ng muscovado or kinugay kung tatawagin dito sa amin, at 1/4 din ng brown sugar. Then lutuin natin ito habang continuous na hinahalo over medium heat lamang. Pag kulong-kulo na ay mag-a-add na rin tayo ng salt to balance the sweetness. About half teaspoon ay pwede na. Then isunod na rin natin ang ating shredded buko. Ito ay nasa 2 cups. Lutuin ito hanggang sa medyo malapot na yung latik at nagmamantika na yung sides ng ating kawali. Saka natin tanggalin yung dahon ng pandan.
Ito yung sinaing natin kanina na malagkit na bigas. Ngayon ay ihahalo na rin natin ito sa ating latik. At habang naghahalo pa tayo ng ating malagkit, if you haven't subscribed yet, make sure to smash that subscribe button and don't forget to click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Kung napapansin nyo na medyo mabasa siya at maraming latik, okay lang yan dahil lulutuin pa natin ito over low heat hanggang sa ito ay sticky na o makunat na makunat na. Dapat continuous lang yung paghahalo natin. Pag ganito na siya kakunat ay transfer na natin ito sa rectangular baking pan na may dahon ng saging. Pero ito ay optional lang, okay? Kung ito ay pangbenta nyo, depende sa packaging or container na gagamitin nyo. Kung bilao gagamitin nyo, diretso nyo na ito sa bilao. Kung per slice nyo naman ito ibebenta, pwedeng sa ganito nyo ilalagay para pantay yung pagka-slice nyo. And again, ito ay ginawa ko for family consumption lamang, pero papakita ko rin sa inyo mamaya paano nyo ipopromote sa market ito, lalo na kung per slice nyo ibebenta. Then using a spatula ay flatten natin yung top para even ito. Then palamigin muna, pag malamig na, chill natin ng 1 to 2 hours. Optional lang na i-chill, okay? Kung walang ref sa bahay ay kahit hindi na i-chill. Pero mas masarap kasi pag ito ay chilled at syempre mas magpe-firm siya kaya mas madali ito i-slice. After natin ito mai-chill ay tanggalin sa baking pan, then slice natin. Depende na sa inyo kung gaano kalaki yung slice ng inyong biko.
Yung susunod na steps natin ay optional lang to. Konting idea lang kung gusto nyo na per slice nyo ito ibebenta. Mas presentable kasi at mas appealing sa market pag ganito siya. So panoorin nyo na lang kung paano. And ready to serve na at syempre pwede din ibenta ang ating biko with buko or bukayo. Bukayo ang tawag namin dito kasi para siyang biko na may bukayo. Guys, promise, napakasarap neto. Di kayo magsisisi pag ginawa nyo to at di kayo mapapahiya pag ibebenta nyo. Siguradong hahanap-hanapin ng bibili sa inyo. Sa mga nasa probinsya na kagaya ko, mas makakamura kayo lalo na sa may mga niyog sa bakuran at di na kailangan bumili. Yung costing natin sa description box ay cost lang ng mga ingredients kung magkano ang ginastos ko. Kayo na ang bahalang mag-costing kung magkano ang bintahan nyo. Magdedepende kasi yung bintahan natin sa presyo ng mga bilihin sa lugar nyo at sa packaging din na gagamitin nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!